Ay! Pugi ah.
Eh, tama.
Lang, nagwapo ka man lang.
Si G D agad ang inano. Atot. Si G D agad ang...
Gede!
Laos mag ano ngayon?
Good morning, Gede!
Maglaro. Ako eh.
Ayun guys, may nadaanan tayong pandesal. Bili tayo ng pandesal. Ayan, paluwas po kami ngayon. Pupunta kami ng Divisoria. Mamimili ng school supplies.
Oh, bango.
Yan, bango.
Isang siya nang bili ko.
Lang.
one twenty-five. Isang ganito.
Kanino ba yan?
Yeah. Toasted po, ayan oh. Yeah.
Saan, saan tayo dito?
Opo, saan po dyan? Basta yung masarap.
Basta mainit.
Ito wala.
Basta mainit.
Ay, ito?
Mm. Ayan. Yan.
Initin ng hap.
Ah. Ito po, oh.
Malunggay hot pandesal with cheese.
Yung ano.
Ano mga
Yo, mainit-init pa. Sarap to sa ano, kape.
Bigay kay Papa mo.
Abra de Ilog.
Meron kaya ko dito.
Ayan guys, nandito na tayo sa Abra de Ilog. Ayan yung ating sasakyan. Montenegro. Binibining Coron.
Hindi, hindi pa.
Doon tayo guys sa Santa Soledad.
Hindi tayo.
Ito hindi ko pa nasasakyan tong binibining ko ron.
Ano ba yung soledad?
Taas na no, binibining ko.
Pero,
Kasi pumunta mo
pero,
Pinariyaran ko, pinariyaran na lang ito.
Tara.
Gatong na kayo ito na yun.
Sarado pa. Yun ang paborito.
Ang buhay.
Hindi, hindi? Bakit?
Ito ko sa'yo.
Wow.
Lugi ka no?
Sabi?
Hmm.
Pan, paanong lugi?
Sarado na ba naman kagad yung ano, wala na magsakay ng service.
Parang magsakay.
Inaanakarang na yung kusbando na yun, pinariyada nila.
Di wala nang kan sa gitna.
Oo.
No, tay?
Bakit? Oo.
Jaden, nasan ka? Ha? Oh, luwas na naman ah.
See you. See you there, Ate Kenya. Ate
Beautiful eyes.
Beautiful eyes. Kalimutan niya na mag-beautiful eyes. Ay, niya ang damit ko ah.
Selfie na tayo para diretso ang buhay.
Yan, kain tayo ng ano, itlog. Nilagang itlog, tsaka pandesal.
Oh, pandesal, kape.
Hindi, hindi daw nila buksan tong ano, the aircon. Lugi daw sila. Kaya dito lang kami sa labas. J D! Wow! No, na,
Play, play na. Water. Oh. Count na. Clap, clap na lang.
ganda ng view. Great coffee. Sarap dito, hangin.
Para ano, kausap ko naman si Kuya Joey. Naririnig ko naman ang tao. Walking, walking. Bahala ka dyan. Sinusing.
Okay, padaong na tayo. Nasa Batangas na tayo, mga kahiwaga.
Yay! Ay, yan o, malaki oh.
Excuse me.
Pao.
Uh, mag-breakfast muna tayo dito sa Chowking.
Breakfast.
Excuse me. Antok ka na, J D? Antok ka na?
Yes, tita.
Sa barko, sa barko hindi ka natulog.
Nag-play-play ka lang sa barko kasi eh.
Kain ka pa daw, kain pa.
Kailan ulit uwi mo? Pakisend mga bilang ng mundo kung kailan. Walang tao. Walang tao pa naman.
Right man to?
Walang kutsara man lang. Ano sa'yo?
Siopao. Hello, customer, oh.
Ano?
Ah, sa Quezon Ave na tayo.
Ano? Mas matagal ang biyahe natin ito dito kaysa biyahe. Ah!
Ano to?
Diyan.
Abay, at dalinong na.
Para yung mga nagagawa pa dun sa taas.
J D.
Ah, hindi sila matuktok.
Mga, mga malaglag na.
Malaglag.
J D.
Wala naman na ah. Ano nagagawa?
Mayroon na yun. Yang-yang eh, dito oh. Hmm, kawiwit na dito yung kanya.
Para kaming kwan dito guys, oh.
Sige. Ginawa niya yung balasbusan nito.
Sardinas.
Nakuha yung data matrix. PhilHealth.
Mahirap kasi pag nag, ano ka, nag, nangungupahan.
Gawa na lang.
Kita dito. Luzon.
Si Didi ayaw mag-upo sa car seat. Naiinip.
Layo pa. Yeah! Yeah!
Ay, ay, ay!
Ha? Ha?
Ah, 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 ah.
Magmamaktor na guys at ma gusto nang bumaba. Ayan na oh! Ayan oh!
Kung kailan malapit na.
La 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 Lisay!
Inip na inip na si Jay.
Lisa! Na na! Where is like? Sige kasi ha? Di ka, ayaw mong tumigil ha? Ha? Ayaw mong tumigil? Ayaw mong tumigil, ayaw mong tumigil ha?
Kita ko na J D. Basura.
Dami na namang ukay dito sa ginapag-ukayan namin natin, Joa.
Yung nadaanan natin dun, marami dun pang lalaki po.
Kukunin nila yung basura.
Ha? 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 Ayaw mong tumigil ha?
Niwasa.
Kita ko na yung Alfamart.
Ayaw mong tumigil? Ayaw mong tumigil?
Baka dyan si Balong sa Alfamart.
Diyan yan si ano.
Ayun na si Uncle, oh.
Ano ba?
Oh, may bago na dito, okay na, no. Ano yan? Ah, halika na, let's go na.
Ayan na. Tara na, baba na tayo.
Yay! Yay! Yay!
Ganda na to.
Ah, let's go na, ayun na, ayun na, ayun na. Tara na, tara na.
Huwag mo na at maghanap ako ng parkingan mamaya. Mga bata na tayo.
Hey! Pugi ah!
Eh, tama ah.
Long, nagwapo ka man, Long.
Ay, si J D agad ang inano. Atot, si J D agad ang...
Hi! Yang yang! Hi! No, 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 no.
No.
No? Tita Ping! Hi! Kiss! No, no, no.
Nagamaoy na.
Tita, tita. Ay, paupro ba tayo? Sungit?
Oh, dito na mo.
Gidi ah!
Ay, yung gatas
Gidi!
Ano, kamusta biyahe ma?
Uling! Yang, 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 Gidi!
Ano ah?
Oh, Gidi, oh, Gidi na.
J D raw, oh. Oh, J D raw.
Oh, hug na, hug.
Ala, ala, ala.
Ah.
Ala, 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 ala. Oh, dali, kiss, miss daw, miss, miss, miss.
Oh, hug na daw, kiss.
Wow! Kiss mo na, parang kiss mo na mo.
Hmm, tuwan-tuwa.
Hmm, Ah, miss na, miss. Miss ate, miss ate.
Oh, naiuntog ba naman? Long, nagpogi ka na dito, Long. <laughs>
Pogi sa roon.
Oh, andito yung sasakyan ni ate. Ginamit kasi nila yan nung lumuwas.
Hindi ko nakita ako.
J D, J D.
J D, pantay na pala nito. Okay na ka ni J D, dali.
Ay,
Oh, tanong ka na, J D ah.
Yeah!
Ayaw na mo eh.
Eh, namiss mo ba?
Ha? Ate mo yung barya.
Ay, wala kang alcohol ay.
Ayaw mo na umuwi dito? Yang?
Ha?
Ay, doon?
Namiss ko yung baby namin.
Ah.
Ah. Kiss mo na, kiss. Ay, <laughs> tinutulak ni J D.
Sabi niya, mag-alis na ako sa aircon mamaya.
Ngiti na naman.
Hug, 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 hug.
Nanaginip ka ng madaling araw, iyak mang iyak.
Hindi na
Sino?
Yun yan.
maka-aircon mamaya.
Last day ko na sa aircon ko nana.
Gidi! Ay, yang yang! Yang yang!
Hmm?
Ano ko?
Ay, ayaw niya rin na
Ay, yang kagigising lang.
Ba, na-miss ni Balong si Papa niya. Ba? Sabi niya matulog.
Pero, ang kanina, si J D agad ang inano niya, hindi niya lat, nilagpasan niya si mama niya eh. Si J D ang pinuntahan niya kaagad eh. Daw walang nakita si Balong eh.
Hindi ka na.
Bininta ko dun sa naga bakal-bakal yan. Para kami ulam.
Hindi na.
Ginagamit ni Kwan, Tanggol. Yung bike mo. Ito naman, Didi ng Didi.
Natulog ka ba, Pat?
Sungit. Sungit-sungit. Ha?
Ito kanina, nanonood ako.
Yan.
Grade one.
Nililista, na, nililista namin yung mga bibilhin bukas sa Divisoria.
thirty-three, grade one, thirty-three, boy, girl.
Tatalon-talon tayo sa Divisoria, wala tayo maglaro.
Grade one, Nita.
Tapos thirty. Grade one na ta?
Yung mga bata na sa kwarto na natutulog.
Ay, tatlo ba? Ewan ko. Hindi yung
Si Yan Yan at si J D.
Alira. Atira pala.
ito na
Nita yan, di pa tapos yata.
thirty-three.
So ayan mga ka-dragon, magpapahinga na po kami dahil sobrang napagod kami sa biyahe. Tsaka bukas maaga pa rin kami pupunta kami ng Divisoria. So good night mga ka-dragon. Ingat kayo palagi. Nagpogi ka long.
Di nga.
Isang buwan pa long.